Matapos ipasara ng pamahalaan ng Caloocan ang Ever Gotesco Grand Central, nakadeploy ngayon ang mga dalawang daang gwardiya ng mall para harangin ang sinuman sa City Hall na magtatangkang ipatupad ito. Naroon ngayon si Ryan Chua para sa Update Live at Exclusive. Ryan.
Alex, mahigpit ang seguridad ngayon dito sa Ever Gotesco Grand Central Mall para tapatan ang inaasahang pagdating ng mga puwersa ng Caloocan City Government na magpapasara sa mall. Bandang uh, alas, alas sais trenta kanina na magsimula maghanda ang mahigit dalawang daang gwardiya ng mall na magbabantay rito. Ayon kay Attorney R G Guevara, isa sa mga legal counsel ng Ever Gotesco, nakatanggap kasi ng impormasyon ang pamunuan na maaaring lumusob anumang oras ngayong umaga ang mga puwersa ng city government na kinabibilangan umano ng mga volunteer mula sa iba't ibang barangay sa Caloocan. Ito nga ay sa bisa ng writ of possession na inilabas ng Caloocan Regional Trial Court noong Lunes na nagpapasara sa mall. Bunsod ito ng hindi raw pagbabayad ng mall ng mahigit pitong daang milyong pisong realty tax mula nineteen eighty-six hanggang two thousand six. Pero bilang pantapat naman ng mall, ayon kay Attorney Guevara, darating daw maya-maya bandang uh, alas nuwebe trenta ang sheriff ng Manila Regional Trial Court para pigilan itong uh, pagpapasara. Noon kasing Disyembre, inisyuhan na raw ng Manila R T C ng writ of injunction ang Ever Gotesco para hindi ito maipasara. So ngayon, ang mangyayari, itong writ of injunction ang ipantatapat ng Ever Gotesco sa writ of possession na pinangahawakan ng Caloocan City Government. At mamayang alas nuwebe trenta magkakaroon daw ng misa at rally na inaasahang dadaluhan ng mga stall owner at tenant ng mall na ito. At yun muna mga pinakahuling balita mula rito sa Caloocan City. Alex, balik sa'yo.
Ryan Chua, maraming salamat sa iyo.